Kini na ako'y pangutana ninyo.
Unsa man na?
Tagalogon ako para nindot kayo.
Okay.
Sige, sige daw.
Anong isda ang lalaki pa sa dagat?
Lalaki pa sa dagat.
Lalaki pa sa dagat.
Starfish.
Iho!
Ha?
Iho.
Iho? Imo ha?
Shark!
Maura man na.
Ay, mora. <laughs>
Dolphin.
Anong anong isda ang lalaki pa sa dagat?
Pataka raman taon mo eh.
Starfish.
Anong isda ang lalaki?
Lalaki.
Ah, lalaki pa sa dagat. Ay, sa kadali lang.
Flying fish!
Lalaki sa dagat.
Sa di ay.
<laughs> Big fish!
Agay.
Whale! Whale!
Mali, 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 mali.
Whale!
Agay, lalaki pa sa dagat.
Whale!
Mali.
Anong isda ang lalaki pa sa dagat?
Sige daw.
Dragonfish.
Mali.
Seahorse. Gamay.
Sea fish!
Mali.
<laughs> Now sea
Na.
Anong isda ang lalaki pa sa dagat daw?
fish.
Lalaki pa sa dagat. Lalaki pa sa dagat.
Sige, paghuna-huna pa mo.
Ay! Kuan! Barko!
Barko.
Ay, barko.
Isda.
Nukos.
Ay, isda.
Nukos.
<laughs> Pero sa lang na imong isda ang barko.
Pataka raman kay.
<laughs>
Nokos!
Lalaki pa sa dagat.
Mali.
Giant fish.
Mali.
Mm, wala man dyan minang
Ito no? Anong isda ang lalaki?
Kuan. Snake fish. Na ba snake fish?
Mali.
Anong isda lalaki pa sa dagat?
Wala ba snake fish? Wala man.
Lalaki pa sa dagat? Dako pa sa dagat?
lalaki
Lalaki.
Ha. Wala kay mahuna-huna.
Iho.
Giant fish!
Submarine daw.
Ha? Ah,
Giant fish!
Dili gani.
giant fish. Grabe po ng giant fish.
Ay, nana, ito na.
Wa yun mo kabalo kung sa pagyod.
Giant fish.
Ay, sa, hindi ay.
Balina.
Min min.
Ha?
Min min.
<laughs> Nagyaw ba?
Balyena.
Pandawan.
Ha?
Pandawan.
Balyena.
Balyena?
Ah.
Mali.
Hala.
Pandawan.
Pandawan.
Mali.
Bariles.
Mali.
Ay!
Grabe.
Pugot!
Mali. Wa yun mo kabalo.
Bulinaw.
Mali.
Da, lalaki pa sa dagat. Ano isda, lalaki pa sa dagat. Sa dagat. Ay, up, ups na mo, bi. Up na mo, up.
Dili pa.
Goldfish.
Up na, bi. Up na. Wala naman, no?
Lake, lake, safe, sea ocean fresh.
Like, huh?
Sea ocean fish.
Mali.
Boat.
Ambot lang.
<laughs>
Usa na.
Wa yun mo kabalo.
Wala may
Grabe.
Wala, wala.
kabalo. Wala dyan may
Sige.
Sige, unsa na? Ikaw daw.
kabalo. Sige
Unsa man?
Sige.
daw, be. Ikaw daw, Siri.
Siri daw.
Grabe po.
Wala lagi.
Eh.
Sige, unsa man?
Basta na pa kay chance. Tagaan ako og five hundred ang
Ano ba
five hundred.
makatagna.
one hundred daw.
Kingfish. Balyena.
Ala!
Kingfisher.
Kingfish.
Ah, na fish niya eh.
No.
Pataka ra ka.
Namaga ginganan gani among
Balyena.
Mali.
pambot sa una kingfisher.
Ha?
Ginganan gani among pambot sa una kingfisher.
Sa loob ko lain na ilang nga isda gud.
Pingwit.
Pugot raman.
Fisherman.
Ang isda, ang lalaki pa sa dagat.
Pugot raman ako nailhan na isda.
Barko!
Barko.
Oh, ne, samot.
Isda ba na?
Tubag na ba ako no?
Wa gyud, wala gyud, wala gyud. Walay five hundred.
Ah!
Ano sa?
Ay!
Usa pa?
Pambot!
Hmm. Isda ba na?
Hindi kita sa barko, sa pambo. <laughs>
Ay.
<laughs> Okay. Hindi ay.
Kuan.
Anong isda ang lalaki?
Ocean Deep!
Hmm, ocean dito. Tama na.
Pataka naman kayo. Kanta mo na.
Bariles. Bariles.
Wala gyud.
Kuan, kanaging
Pirit! Ay, blue fish!
Ha?
Blue fish!
Hapit oh.
The bluefish.
Mali.
Blue whale!
Oh.
Mali.
Blue whale!
Mali. Wa gyud, wa gyud, wa gyud five hundred ni. Wa na gyud, wa na gyud.
Min, min sea, seaman, seaman.
Wa gyud, wa gyud, wa gyud.
Daming zoom to.
<laughs>
Wasilay.
Wala gyud.
Isda o ito, isgutan rin.
Seaman. Dagat man og men, lalaki, dagat og lalaki, seaman.
<laughs> Semen. <laughs>
Ah, I'm so bright. I'm so bright. <laughs>
Wala dyan. Doon sa dyan, bibigyan pawis.
Kaya unsa day?
Wala.
Wala.
Unsa day no? Unsa day na?
Golden fish.
Ikaw.
Golden fish.
Wala. Mali. Ikaw.
Wala.
Wala, wala.
Brown fish, wala.
Silver fish.
Siyempre, gamay ang isda. Mo na lalaki sa dagat.
La, bulinaw.
Gamay nga isda.
Bulinaw.
Bulinaw.
Hmm.
Bulinaw man yung answer, oh.
Gamay. Ang bulinaw, gamay naman gyud na siya.
Di ko bulinaw.
Gamay naman gyud na. Gamay ang isda mo gyud ay bud.
Ah, mo na yung best answer. Gamay isda, lalaki pa sa dagat.
Oh, ang, ang ako ang pangutana oh, anong isda ang lalaki pa sa dagat?
Ay, lalaki pa sa dagat.
Ay, lalaki pa.
Gagmay isda.
Ang lalaking
Oh.
Lo, tama
isda.
Gagmay.
din tata kong bulinaw, no?
Gagmay nga isda. Tama, tama.
Daw, di ko kag-catch up pa na yung mga pangutana ngay
Hmm.
Oo, gani no.
nana ba?
Ama, ingon ko seahorse. Gamay na siya seahorse. Pag isa maong answer.
Ay, gamay isda na lalaki pa sa dagat.
<laughs> Ay, daog ko na bulinaw. Nga mudako pa sa dagat.
Sa dagat.
Mo to gamay isda ang
Pastilan ka mga bright jud
Oh, anong isda
answer.
na to eh.
ang lalaki pa sa dagat?
Butite. Seaman.
Walay five hundred.
Sayang. Tama, tama ta kong bulinaw. No?
Tama ta tong bulinaw nimo.
Dapat mingon.